Good morning mga idol. So ngayon ay dito tayo sa ating bakuran. So para po maipakita natin sa inyo yung mga punla na pinunla natin dati na itatanim na natin. So ito po ay nag-iedad na po ng isang buwan. So papakita po natin. Okay. So ito na po yung bagong punla natin na malapit na natin itatanim mga idol. So nasa tamang edad na siya para itatanim. Teka, buksan muna natin para makikita natin sa loob. <clears throat> Ayan. So kaya nga lang medyo delay yung tubo niya, kaya marami po sa kanila makikita mo na hindi talaga lumalaki, oh. Dahil po sa lupa na aming ginamit sa pagpunla nitong sili na panigang. So nakaplano na ito na itatanim. So nag-aantay na lang kami ng ulan. So mas maganda talaga mga idol kapag nagtatanim tayo na bago magtanim o kaya magtanim na mayroong ulan. So marami siyang hindi tumubo dahil po sa lupa na ginamit natin. Ito lang yung ang medyo maganda-gandang tubo dito mga idol, oh. Ito naman side. Makikita nyo naman yung wala siyang puwang. Ay ano talaga siya, puro-puro. Pero doon sa kabila, you know, medyo mapayat yung tubo niya. At saka dito sa harapan ko ay marami pong mga puwang. Gawa po yun sa tinamaan siya ng ulan at saka hindi tumubo yung iba. Kumbaga nabubulok lang diretso kasi yung lupa na ginamit namin ay talagang talagang pag natamaan siya ng ulan ay talagang ihigpit siya, no? Hindi siya sisingaw, kaya mabubulok talaga. So ang ibang punla namin nandun sa kabila, papakita ko din sa inyo. Okay. So takpan muna natin to. Tuloy yung pinaka-simple naming punlaan mga idol, kasi ito po yung dati na yung nilalagyan namin ng punla. Malaki na din ang pakinabang nito eh, kasi matagal na ito. Yan o. Yan. Okay, punta tayo sa kabila nating punla.
Saka ito yung kasama dito sa kabila. Medyo malaki na din. Nasa loob hindi masyadong makita. Pero at least maganda namang tubo nito mga idol. Buksan muna natin para makita. Ito lang. Yan. So magandang tubo nito. Mga malalaki kasi itong pinalabas namin doon sa bagong ginawa na punlaan. At saka mayroon akong pinunla dito mga idol na kaunting papaya. Yan. Itatanim ko yan dito sa paligid ng bahay. You know, diba? Tamang tama yan. Pangtanim mga idol. Nasa mga 2 inch yung tangkad ng ating sili. At saka malaki na yung mga ano niya, yung puno niya talaga medyo matibay na mga idol. So yun yung binabalak namin sa araw na ito ay itatanim namin. Kung mas maganda kung mayroong ano, umuulan. So dito naman may kasama siyang konti dito. Dito kasi nanggaling yan. Kaya nilabas namin kasi nagpunla kami ng bago. Ayun sa dulo mga idol ay yun ang kasama doon na medyo hindi magandang tubo. Yun po. So medyo malayo. Ito naman mga idol yung pangalawa naming pinunla. Makikita nyo sa last video ko na nagpunla kami dyan. Yun po yun. Mga nasa mahigit mga malapit na ata isang linggo. Kasi yung punla namin yung pinakita ko yun oh, sa dulo, yung kasama yun doon ay nasa isang buwan na po. Bali sinadya talaga namin na medyo patandain mo na kasi maraming ang ano hindi nakisabay sa pagtubo. Maliit pa ang iba. So hindi pwede na hindi natin palakihin ng maigi. So ito pala ang bago nating punla ay medyo maganda talagang tubo kasi dahil sa nag-ano kami ng lupa, nag-produce kami ng lupa na medyo maganda. Ito sa loob hindi pa nga nalabas yung kailangan na talaga namin na itatanim yung una para po na sa ganun ito ay malalabas at malalagay doon sa lalagyan ng nakaunang punla. So medyo maganda tong tubo sa pangalawa. Ganun rin mga idol, iisang ano lang din, variety ito, iisang ano klase ng sili. Kasi hindi pa kami nakapag-produce ng ibang klase. Kasi maraming trabaho namin. Isa pa ay kinakapos kami ng ano financial. Ayun na po mga idol ay Ay na-update ko lang kayo sa tungkol sa ating mga punla na sili. Salamat sa panonood mga idol. Huwag kalimutan mag-share sa ating video.